So, ito po, madudurog naman ang puso mo sa makikita mo na pangyayari dyan po sa may Tala North Cemetery. Mas dumarami kasi ang mga taong hindi mahagilap ang bangkay at puntod ng mga yumao nilang mahal sa buhay. Problema kasi yung naka-duty na gwardiya lang ang humaharap sa kanila at hindi ang pamunuan ng nasabing sementeryo sa Caloocan dahil holiday.
Naman!
Reklamo ng mga naghahanap, hindi sila sinabihan na i-demolish yung mga puntod doon. Paikot-ikot na nga yung mga dumalaw sa kahahanap ng puntod ng kanilang mga mahal sa buhay. Yung iba naman, hindi nasira ang nicho ng kaanak nila. Eh para naman daw sinalaula ang libingan ng mga kaanak. Wala na kasi ang mga buto, kabaong na lang na natibag na rin ang naiwan.
Naman! Patay tayo dyan.
Wala pa rin pahayag ang pamunuan ng sementeryo tungkol dito.
Sinubukan niyo na hong hanapin?
Opo, wala talaga. Nadamay. Kasi po yung hipag ko darating galing sa Pampala yun eh.
Opo.
Taon-taon po yung pumupunta rito. Tapos ngayon wala na silang daratnan.
O,